Naku, sobrang lakas ng hangin, no? Yan, no? Parang uulan na naman. Wala pang bagyo yan. Yan, no? Alas otso ng gabi. Uh, ano petsa ngayon? Uh, Huwebes twenty-seven ng September. Yan, oh. Dito yan. Kaya may lightning pa, oh. Dito yan sa Antipolo City. Yan, oh. Ang lakas, oh. Oh. Localized thunderstorm raw, eh, sobrang lakas. Nung nakaraan dito, kalsada namin, binahayan. Yan, oh. Pumasok dito sa bahay. Yan, oh. Yan sa pader na yan, lumalabas yung mga tubig. Nakakatakot. Ano, lakas ng hangin, oh. Ano? Kita mo yung mga saging, mga puno. Siguro sa Bulacan, malakas ito. Kasi doon yung thunder. Di narinig yung yung tunog, pero yung lakas ng lightning. Ano? Lakas ng hangin. Yan, oh, puno ng saging yan sa kabilang bakod. Saka yung mga kahoy. Ha, tigilan natin, baka matamaan cellphone natin. Ayan na, may ulan na. Yan, oh, hangin, saka ulan. Yan, oh. Huwag natin patagalin to kasi baka tamaan na kidlat yung city ko. Ano, may hangin, lakas. Baka umulan na.